Itong kakantahin ko mga idol ay kanta ito ni Max Surban, no? Idol na idol ko yan. Mula pagkabata hanggang ngayon, idol na idol ko yan si Max Surban. Gumawa ako ng kanta mga idol na Tagalog dahil maraming nanonood sa akin ng mga Tagalog para naman makaintindi sila mga idol. Kasi pag Tagalog ang kakantahin mo mga idol, kahit Bisaya nakaintindi rin eh. Kapag Bisaya, hindi sila nakaintindi mga idol yung mga Tagalog. Kaya yung kanta ni Max Surban na Bisaya, gumawa ko ng lyrics na Tagalog mga idol. Medyo nakakatawa ito mga idol, no? Okay, ito na mga idol. Paglabas ko ng kulungan, umuwi ako sa aking mga magulang. Ngayong darating na Pasko, sa kanila'y nagtataka ako. Nung kami nagkita, silang dalawa ay hindi masaya. Pinagsabihan pa ako, dagdag lang daw ako sa gasto. Dito sa labas undo, higit ka pa sa nabilanggo. Minsan lang makakain at ang ulam ay palaging asin. Kami nga'y tignan mo, butot balat ang makikita mo. Lagi naming hinihiling kay Lord, sana kami na'y kunin. Mas mabuti pa undo, ika'y muling mabilanggo. Dahil doon lahat ay libre at mayroon ka pang security. Kaming mga magulang mo, dalhin mo na kung maaari. At nang matapos na aming utang sa Bombay at sa tindahan. Doon sa kulungan, ipis at surot ating kalaban. Madali ko lang yan patayin sa palda kong nangangamoy daing. Kung hindi mamatay, may underwear ang iyong tatay. 2 taon na walang laban, nangangamoy na nga itong patay. Maligayang Pasko sa Bombay na inuutangan ko, sa kapitbahay na malapad ang noo, palautang din ng katulad ko. Ugali niya ay hindi tao, nahawaan sa alaga niyang aso. Dapat sa inyo ay sa Manila Zoo. At maligayang Pasko. Thank you.